So, hi guys, I'm Florenda's Vlog and welcome po kayo sa aking channel. So, ngayon guys, um, mag-update tayo tungkol sa aking tindahan. So, ipapakita ko sa inyo guys na bago na naman po ang forma niya. So, ito na guys. So, ayan po guys, kahit papaano meron na tayong mga ano, prinsesa sa ating tindahan, sabi nga ni Sis Eds. Uh, meron na tayong mga prinsesa sa ating tindahan. So, dyan ko na linagay, binago ko na po siya. Ayan. <laughs> Nandito talaga siya sa tapat ng ano, sa labas. At dyan ko na rin po linagay ang mga biskwit. At ito yung sinasabi kong nabago guys. Yan. Bali, pinalagyan ko sa aking asawa ng, dahil sa init ng panahon para na nakakalusot ang hangin, pinalagyan ko ng screen. Yan. Ayan yung kwarto ng aking mga anak. So, naglagay rin po ako ng konting paninda dyan. Yan, nandyan yung, ayan. Ayan siya. At ngayon guys, medyo lumiit nga lang siya no, kasi yun ang nangyari. Andun nga yung mga chichirya. Ayan no. Kahit papaano guys, may kunting laman na. So, binago namin ang ginawa namin. Yung ref, pinagtabi na rin po namin. Tapos, ayan, nakapagpa-deliver na ako ng ayan, super kalan. So, ayan guys, kahit papaano, may kunting laman na, hindi na ganun kagaya sa dati ba. Yan, may mga soft drinks tayong iilang piraso. At yung ibang soft drinks ay nandito. Ayan, hanap-hanap na lang ng paraan guys. So, ayun lang guys, no, ang aking update sa inyo about sa tindahan ni Florenda's Vlog. So, kahit papaano may kunting laman na siya. Yan, unti-unti na lang. Kahit papaano guys, ay yung mga hinahanap ni customer ay kahit papaano ay maibigay ko na. So, ang mga pinamili ko lang naman ay yung mga importante lang talaga. Sa ref pala, ipapakita ko sa inyo sa ref. So, ito naman yung sa refrigerator guys. Ah, dati nakapatay po itong isa. Yan. Ayun. Kahit ka paano, may kunting laman na po. Wala pa lang ako mga cyst o tsaka Yakult. At ayan naman po yung sa malaki guys. Ay, yan yung sa malaking ref. Yan. Yan, kulang po tayo ng mga cyst o. Sayang no, may mga bakante. Cyst o po ang kulang. So, ayun lang po guys ang aking update sa inyo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga makapanood ng aking video. Uh, lahat ng aking mga subscribers, silent viewers, organic viewers, members ng aking channel. Maraming maraming mara <laughs> maraming maraming salamat at Team Survivors. Ayun po, bye guys. Bye bye. Don't skip ads po.